Welcome EuroPinay! Bisitahin natin ang flower carpet. Kasama si sister at ang iba pang kaibigan. At bago tayo makarating doon sa flower carpet, ang ating nadadaanan ay ito. Kaya picture-picture muna. At walang katapusang picture, picture, sige, picture. Ang ganda naman kasi. O, di ba? Ang ganda. At andito na nga tayo, nakarating na tayo sa flower carpet. Ayan ay talagang gawa sa totoong bulaklak.
At talaga namang dinadayo ng karamihan para panoorin ang flower carpet na yan.
Nicolas, viens. Nicolas. Nicolas, viens vite, on va faire.
Nabuo ang magandang disenyo gamit ang totoong bulaklak. Kaya naman, nag-i-enjoy ang lahat sa panonood ng totoong flower carpet. Thank you for watching.